Tingin kami ng putyukan mga ma'am sir. Let's go, may makasama kami rito. Let's go. Samahan niyo kami. Sa may ano kuya? Sa may santol? Putyukan. Ano, malaki na? Malaki na?
Nasa kaya itong howler.
Saan banda? Nandito pa yung howler ko nakalagay. Hala.
Walang pasong. Walang pasong. Ato. Ay, meron na yan. Walang pasong.
Saan kuya?
Pero may laman pa na yan. May laman na yan. May bahay. Ito ba? Ito.
Ay, malaki na.
Walang pasong. Yan ang kuwan.
Oh, putyukan ito.
Yan ang putyukan.
Oh, ano?
Meron na yan. Bagay ganyan.
Walang pasong.
Naibig sabihin pasong kuya?
Nauumbok yung dulo.
Nalaki dyan oh, sa may atras.
Nalaki ang duluhan.
Ah, sa may dulo.
Yan ang mga natin.
Pero yung gitna niya, meron ng kuwan yan. Yung nakakapit. Ay, yan ang pulutan yan.
Ay, malaki na.
Oh.
Ano?
Pupuhagin.
Gi!
Pupuwagin na ngayon?
Mm-hmm.
Sige.
Ayan o, yan ang fighter ay.
<laughs> Sino
Kaya pa eh.
Timba.
naman?
Okay.
<laughs>
Ilayo mo na itong howler.
Wala tayong timba.
Ha?
Oo nga. Sinong titira dyan? <laughs>
Sako na lang. Kuwan mo sa sako.
Ay, di.
May plastic
Ay, yung ano ni, o kasirola.
Hugasan mo yung kwan, yung kaserola, hugasan mo yun.
Ay, kasi rula pala.
Hugasan mo.
O yun.
Hugasan.
Yun. Nanguha kami ng palapa mga ma'am sir. So yung mga pulot doon. Yung putyukan ay, ang tawag niya, pupuhagin kuya. Ang tawag doon. Kukunin na natin, no? May laman na kayo na, no? May laman na yung mga ma'am sir. Yun, oh. Kano na ng ano? Ng mga palapa ng niyog.
Kunin mo yung kwan, yung stainless.
Arang kaya ba? Nani Arang, dapat na tuning lagay.
Yung stainless do. Pag pinapausukan,
Mausukan lang. Maalis sa relipad yung tao niyan.
hindi na pupunta baba.
Diyan, pataas yan. Maalis.
Ah, pataas ang ano niya.
Maalis yan.
Ah, akala ko ay pababa eh, takbuhan tayo dito. <laughs>
Yung kung yung tabuan.
Ah, oh. Pero pag putyukan, pataas po yung ano niya.
Pataas yan. Ako yan, lipat lang yan.
Ah, siya? Oo.
Diyan. Pero pag yan naman ay binato mo, ay mga habol talaga yan.
<laughs> Sigurado.
Pero kaya pausukan lang, layas yan dyan.
Ah. Oh, usok lang ano niya.
Usok lang ang kwan yan.
Sigurado di na ako mag-jacket. <laughs> Mag-jacket ako, baka naman ay ina pa tayo.
Dali yan, yan ang hindi na lang sana kanina.
Yun na. Dapat pala dito banda ko yan, oh.
Diyan sa may sa iyo.
Oo nga.
Ating gid. Ating gid yan, gulo ka niya.
Ayun na, naabot na.
Na.
Yun oh.
Tawa. Ala ko pa buwag pa.
Yun! Dito yung banda para ano? <laughs> Baka tayo ay.
Huwag ka maingay dyan. Kung naglayo ka na.
Yun o. Takbo na tayo. Ha? Dami na dun. Wala na no. Wala na sa taas, meron pa konti.
Layas yun.
Ah, naglayas na.
Layas yun.
Yun.
Ah, wala na. Bahay, may bahay na.
May lagayan namin oh.
May bahay, walang laman.
Ha?
Walang laman.
Bakit walang laman kuya?
Walang pulot. Walang pulot.
Ah, walang pulot.
Lapad-lapad ka sana, ano?
Lapot sana ng bahay.
Paano malaman ko na walang pulot?
Kita naman.
Ah, makita.
Putok yung kapal.
Ah, balapad sana na, ano?
Kita ninyo ang bahay dyan. Nakita ninyo ang bahay niyo. May laman.
Makikita pala yung bahay pag ano, pag walang laman.
Ano? Di naman yung mga bahay kung saan dyan.
Nasa kabilang kahoy naglipat sila.
Malipat na yun, dyan, na ba?
Lipat na yan.
Ka doon dumali o sa na yun.
Kabilang kahoy.
Hindi ka.
Dadita.
Kupal, di yan pwedeng akyatan.
May ko na, yun.
Wala. Bahay lang na yan. Wala yan.
Puti yung puno na baga, puti.
Dulo yan, nandun naman yung pulot niyan.
Pero kahit pa paano, meron na.
Meron na ron, may kaunti.
Ikaw
Aldrin may kaunti, baga.
Pal, hindi na makakaakyat dyan. Dito pa lang sa baba nga ni parang nilalaib ka na.
<laughs>
Babaw.
Paano mo nga na yung damo?
Yung tapon na ng apoy.
Yung pa pala, yung kanto lang pala, meron kaunti. Oh.
kantuhan lang yun.
Wala ba? Oh. Hindi mo yung matanda na pati ang hanip. Tingnan mo ang bahay ng bubuyog mo, yung may laman.
Itim, itim na, itim na.
Yung puti na yan.
Ay, puti na kuya.
Kaunti.
Meron kaunti.
Kahit di na pala dalhan ng ano, timba.
Eh no. Ay, parang meron na kuya yan.
Wala yan. Kita ang kunin ko kung gusto mo.
Sige.
Kaya lang mainit to.
Mainit ba yan, maya?
Mamaya, kami na ito. Hindi naman yung mapunta pa.
Init yan.
Init talaga yan. Makapatong ka sa isang sanga.
Dito nga sa malayo ka nga sa ano yung grabe ang init. Yung pa kaya.
Eh, kung may puno pa.
Walang matirang bubuyog mo. Uruga. Kaya patas na. Malayo na ang hayon eh.
Parang wala talagang kalaman lang.
Oo.
Kunin ko lang yung bahay.
Ako may pukyo, naglipat sa kabila. Oh.
Are sa kwan, asa dita yan.
Araw na baga.
Da, araw, buwag uli.
Ipon na. Buhag na uli, araw na.
Sabi niya, grabe na niya.
<laughs> Mapuwag ulit.
Grabe naman niya, wala na.
Araw na baga, kaya ipon na uli.
Tandaan kuya.
Araw na baga.
Ay, liit gago.
Nakaipon na baga uli doon sa kuwan.
Meron sa kabila din.
Hindi yung ba, nakalis na.
Ay, yung mga ano.
Araw na doon, naglipat na yung tao.
Bilis agad makalipat.
Araw na baga agad.
Sama na kuya. Ano na?
Araw na baga.
Magbahay po yan ulit. Yun.
Walang laman.
Ano na yun. Parang wala nang pulot nga ano.
Nakauna-una naman, wala naman pala naman.
Ayop yan. Wala kahit yan sa inyo. Wala.
Baba mo na lang yung bahay, no? Para di na yung
Kunin na natin yung bahay.
Anong buwan kuya dapat meron yan? Ay, bahay oh.
Walang laman.
walang laman talaga.
Ah, walang laman.
Wala na. Matanda na pati pala na, no?
<laughs> Tanda na.
Eh, dapat pala mabantayan kung ilang buwan, no?
Matanda na, oo.
Pagka kuya, mga ilang buwan kuya?
Tagal na pala ito dito.
Tagal na, mga dalawa.
Tagal na.
Oh.
Talo din, talo.
Oh.
Ay, magaan.
Kung may pulot yan, hindi mo yung basta <laughs> madadali.
Ay, oo.
Pisa sana, wala na.
Ito mate.
Wala na nga.
Mas maganda pa yung matamis ang dala mo.
Wala na. Matanda na pala.
Saan yan na ano dyan sa taas?
<laughs> Ay, kuya.
Wala na.
<laughs> Yun. Walang laman pala.
Wala nang laman.
Boss, walang laman!
Yun.
Oh.
Yan, ito kala ko ito may laman eh.
Yan ang lagay ng pulot dyan. Puti na yan.
<laughs> Ay, yung puti, lagay ng pulot.
Wala na, wala na. Tuyo.
Tuyo.
Kinain na. Wala na.
Oo nga, no. Wala nang laman, no. Matanda na yung ano.
Nadaga na itong pala dito.
Dapat pa nung ano pa, October, September.
So, lipas na.
Nung September.
Lipas na lipas.
Kaya pala may dalang maghaw. Ay, sayang ano.
Yun, oh. Wala na.
Wala tayong
Walang makuha.
honeybee.
Walang makain.
Walang makain ka dyan. Wala ka dyan.
Kaya maganda sa akin, puro-puro.
Masipsip.
Matagal na pala yan dyan.
Ano niya? Mr. Brown ko yan. Ano to ya? Ay, ano to?
May nagtutulo pa nga.
May nagtutulo baga?
May laman pa siguro yung may takip na yan.
Ang lagay lang ay yung
Asya.
Tapos pag ano na yan, nabubuhay na yung mga ulit yan.
Ang laki na sa
Ito yung kinang bahay, kuya, ate, no?
Ito yung
Tapos ito, may mga maliit dito, no?
Oo, siya pa yan. Mabubuhay pa yan.
Ayun, oh, may mga
Ito yung kanilang ano, lagayan ng ano.
Ng pulot.
Ng pulot. Yan, yan.
Ayun, lagay ng pulot. Siya.
Pag halimbawang nasa panahon at marami na sinisipsip na rin nila yan.
Sino na rin na ano?
Oo nga, no. Sayang, laki pati, oh.
Ay, yung kapatid ko gusto magpabili.
Saan po yun?
Lugi.
Saan malapit din po sa tabing tinampo?
Ay, mayroon ng tinampo tabing-tabi na.
Ito po mga ma'am sir, oh. Yung aming
Pero baka magdoble isip kasi pag nagpanik ng niyog.
kuha ng pulot-putyukan. Walang wala pang laman.